Nagtataas ang mga presyo ng mga bilihin at bayaring bills. Sa hirap nga naman ng buhay sa panahon ngayon, ay literal na gagawin mo ang lahat ng diskarte para sumikat at kumita ng salapi. Pero hanggang saan nga ba ang kaya mong isakripisyo para sa pera at pansamantalang kasikatan? Nito lang nakaraang buwan, araw ng Sabado, June fifteen, two thousand twenty-four, isang mukbang vlogger sa Iligan City ang binawian ng buhay matapos di umanong lantakan ang ulo ng baka sa kanyang vlogs. Kasagsagan noon ng pandemya nang unang umusbong umauso ang pagva-vlog at paggawa ng iba't ibang content sa mga social media platforms gaya ng Facebook, TikTok at YouTube. Maliban sa kasikatan ay umaasa rin ang mga naturang content creator na kumita sa kanilang pagva-vlog. At isa na nga rito ay ang trenta'y otso anyos na vlogger na si Candido Apatan Junior o mas kilala bilang si Dongz Apatan.
Tapos, saan ka nag-aral?
Ang yumaong vlogger na si Dongz Apatan ay mayroon ng mahigit four hundred thousand na followers sa Facebook kung saan ay mapapanood ang kanyang mga mukbang vlogs. Ang mukbang ay salitang Korean na ang ibig sabihin ay eating show. Ginagawa ang mukbang sa harap ng kamera at maaaring magsalita o hindi magsalita ang taong nakaharap sa kamera. Unang naging popular ang naturang genre sa bansang South Korea noong two thousand ten. Taong twenty twenty nang muling sumikat ang ganitong content sa kadahilan ng nagbibigay ito ng satisfaction sa mga manunood. Dahil habang kumakain ng nasa harap ng kamera ay literal na tutulo ang laway mo. Mula sa matataba at mamantikaing karne hanggang sa mga exotic na uri ng pagkain ay literal na kinakain ng vlogger sa harap ng kamera. Sa isang vlog ni Dongz ay sinabi pa niya na ang pagkain daw ng karne ay hindi nagbibigay ng sakit. Sa halip, nakukuha di umano ito mula sa pagkain ng matatamis, maaalat at pati na sa kanin. At habang kinakausap ang kamera, ay kasabay naman itong nilantakan ang isang lechon.
Shout out ya sa katong dili mga og karne kay hadlok silang magsakit. Ang di ang number one makasakit na to mga idol kanang sige tag og tamis, sige og parat. Pero kaning karne di na oh. Kanang karne di na makahatag sakit mga idol. Lami kaning litson na makahatag sakit. Oh, oh.
Then ang meron gi makahatag sakit kini oh, kining rice. Di mi mga og rice. Litson ra mo ah, oh. Ah.
June thirteen, twenty twenty-four ay ginulat ng kapatid ni Dongz na si Leah Apatan ang mga supporters ng vlogger matapos itong mag-post sa Facebook. Ang mukbang vlogger ay wala nang malay nang dinala sa ospital matapos umano itong atakihin sa puso. Pagkatapos ng samot-saring check-up at scan ay lumalabas na nagkaroon ito ng blood clot o pagdurugo sa utak.
According to the doctors na nakakita siya sa emergency room, nagkaroon siya ng blood clot sa brain. So ibig sabihin, tumaas ang blood pressure niya, pumutok yung, yung ugat sa brain niya. So ang kinamatay niya, eh, hemorrhagic stroke. Siyempre, ang pagkain niyan ay karne. Eh, everyday mo gagawin yan. So magbabara yung ugat mo rin sa brain. So stroke pa rin ay kamamatay mo yan. And then the other one, pwede ka rin magka-heart attack.
Posible anyang may kinalaman ng kinakain at kung gaano ito kadalas kainin. Bago ang mapait na sinapit ni Dongz, ay nag-upload pa ito ng ilang mukbang videos, kabilang na ang ulo ng baka na talaga namang sarap na sarap itong nilantakan ng vlogger. Inirefer si Dongz sa mas malaking ospital, ngunit sa kasamaang palad ay di na nito kinaya at tuluyan ng bawian ng buhay. Marami ang nalungkot at nakiramay sa biglaang pagpanaw ng vlogger, ngunit may iilan din na nakibash sa sinapit nito.
Kakamukbang ng mga matatabang pagkain. Hay naku, sino pang susunod na gantong pasikat para lang sa content? Kamatayan naman ang katapat. Nakakaawang mga tao to. Kaya sa mga nagko-content ng mukbang na yan, isip-isip muna bago gawin ang mga bagay na yan. Yan ang example. Pangalagaan ang kalusugan, hindi yung may mai-content lang, eh pati health pinabayaan. Di naman yumaman sa pag-content ng mukbang. Kulang pa pang pa-hospital. God will help you.
Condolence, idol. Sabi mo hindi nakakasama ang karne. Sumobra ka kasi. Ayan tuloy. Namatay ka.
Yan na nga ba sinasabi ko? Huwag maging kumpiyansa sa pagmumukbang ng mga baboy at pagkaing nakasasama. Kahit high blood na siya, sige pa rin para sa mga viewers. Sana gumaling ka paring Kadong.
Hirap talaga kumita at magkaroon ng pera. Lahat gagawin kahit buhay kapalit. Hays, hirap ng mahihirap.
Marami ang umasa at inakala na may konting pundar at ipon si Dongz. Ngunit ayon sa Facebook post ng kapatid nito, ni sintimos daw ay wala ito at four hundred pesos lamang daw ang laman ng bangko nito. Ang masakit ay maliban sa binentang motor para ibayad sa hospital bills, ay nagkaroon pa ng utang ang pamilya nito na twenty thousand na halaga ng kabaong. Sa ngayon, ang kapatid at tatlong naiwang mga anak ni Dongz ang namamahala at gumagamit sa social media accounts ng vlogger. Nananawagan din ng mga kaanak ng yumao na tulungan sila sa pag-aaral ng tatlong anak.
Sakit kay sa among part.
Kay tungod ra pod sa mga content nga gipanguha nga di mao nga info ba. Kay daghan kay comment nga si Manoy lang daw kay deserve daw mamatay kay kuan kanang hangol og pagkaon, pero dili content ra ba na niya, di ba siya kusog iyang kaon at first sa video, pero di ba pud na niya ginahurot gud kanang dili ba hangol or busaw si Manoy, daghan na po kay siyang natabangan.
Nakakalungkot man ay hindi maiwasan ng mga netizens na maglabas ng saloobin hinggil sa maling content ng mukbang vlogger. Dahil sa nangyari ay pinapayuhan ng mga eksperto ang mga social media influencers, vloggers at content creator na maging maingat sa kanilang content na nilalabas sa internet dahil maaari itong maging impluwensya at ikasasama ng mga nanonood. Ika nga, you are what you eat. Siguro ay alam mo na ang kasabihang ito sa wikang Ingles nang ibig sabihin ay kung ano ang kinakain mo ay siya ring magiging sanhi sa kung anuman ang kondisyon ng katawan mo. Mga mahal kong viewers, mag-ingat po tayo sa mga pagkain kinukonsumo natin. Hinay-hinay po sa mga matataba, mamantika, sobrang alat, asukal at alkohol. Sabi nga nila, too much love will kill you. Ay, este, too much of everything is bad. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang ating video. Huwag kalimutang mag-iwan ng inyong komento sa ibaba at mag-subscribe ka na rin sa aking munting channel. Hanggang sa muli nating kwentuhan, maraming salamat po.